Dito kayo. Sa inyo.
Dito may time na masakit.
Pero hindi siya araw-araw.
May time talaga na makirot.
Anong? Talagang makirot. Sige.
Ay, ganun.
Ilan na lang yan ulit?
Babalik pa ako dito.
Di na. Ganun na yung tinuro ko siya, ganun, no? Ayun na lang, di na kayo babalik.
Gusto mo kaya bumalik uli para ma-sure na okay ka na.
City nga, isang ano lang eh. Pero babalikin daw siya, kailangan daw.
Isa na lang nandito sa labas.
Oo. May papunta pa yung mga, meron pang may papunta pa yung taga Naic.
May papunta pa daw siya.
Cavite.
Taga Naic.
Oh, nait. Layo, no?
PNJ. Nakita niyo yung taga Malolos, ang laki na ng inubos nun.
Oo, talaga.
Eh, 2 taon na yung problema niya eh. Hindi maayos-ayos.
Buti na ano niya dito sa
City, isang taon na yun.
Ano nangyari kay D ngayon?
Okay, okay na.
Okay.
Okay na. Kaya nga dinala kami dito eh.
<laughs>
Kaya dahil
Oh, di ba? Iba kasi yung kapangyarihan ng word of mouth na sinasabi. Yung, doon ka pumunta kay ano, kaya kaya, doon ka pumunta kay ano, magaling yun, doon ka pumunta. Pero pag ang word of mouth, ay wala. Huwag kang pumunta ron. Kilala mo ba yun? Huwag kang pumunta ron. Kaya kailangan talaga. May mga nasasagasaan man ako. Pero, sila ng tao lumalapit eh. Pasensya na talaga kayo. Ganun talaga ang buhay. Relax. Tsaka pagka sa Pilipinas, pag alam nang umaangat ka, babatuhin ka talaga para bumagsak ka.
Pag ito, ano, parang ang sarap.
<laughs>
Yan, oh, parang ang sarap dito. Oh.
Oh, mamaya padadapain ko kayo. Relax lang. Sige, dapa kayo. Parang ang sarap dyan, mamaya mas masarap talaga.
Sakto niyo po yung mukha sa butas, mami.
Suit niyo yung mukha niyo dyan. Ilan taon na ba kayo ngayon, Nay?
Magsi 70.
Oh, kita niyo naman, oh.
Sakto niyo po yung mukha sa butas.
Parang parang bata pa nito. 70.
Sa June.
Oh, consider na 70 na to, baba. Kayo, 60.
68.
Mas matanda siya sa inyo.
Oh.
Okay. Tanungin nyo lang kay Di kung ano yung ginawa niya exercise na tinuro ko. Palagi lang ganyan yan. Kusa na mawawala yan.
Dati hindi siya makamotor, masakit. Ngayon, nagwan na.
Yung. Oroy, massage mo yung buong likod ni nanay. Dati hindi siya makamotor. Ngayon, oh. Baka nag-ano na yun.
Motor na sir.
Malaban na ng motocross yun. <laughs> Inaayos ko dito para dyan na kayo magpipila.
Dito.
Kasi minsan sobrang dami. Eh, katulad nyo, ulan ng ulan. Siyempre, kailangan yung masilaw ka na maayos. I'd rather have the one who holds your heart. Mami, tiyaya ka. I can't blame you if you try.
Sakit. Ayan, tingnan ako masakit.
Taas niyo po yung balakang niyo, ma'am.
Taas yung balakang niyo. Ito yung pinaka-general na adjustment para mawala yung mga sakit-sakit ng ano nyo.
Kasi dati na ano ako dito, hindi ko magalaw eh. Matagal na yan.
Nag-frozen din dati. So, ilagay nyo lang sa dibdib yung kamay nyo. Yan, relax lang muna. Mamaya kakaratihin ko pa yan pag upo nyo. Oo, huwag muna kayong tatawa, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan lang muna kayo, huwag kayong tatayo. Hayaan nyo lang muna sumingaw yung ano. Tandaan nyo, pag may mga problem tayo dito, mamaya pag tayo nyo, ituturo ko.
Yan naman po yung unan. Kunin ko po ito. Yung unan po.
Tandaan nyo, pag may problem tayo pag ganito yung sakit niya.
Ay.
Hindi porkit dito yung problema na dito yung sumasakit lang. Eh, dyan na yung tracing. Nandito ang tracing niyan sa leeg.
Ah.
Nga minsan maabot dito eh.
Umapo dyan. Nandyan talaga sa leeg. Alam nyo kung bakit? Umupo kayo. Umupo kayo. Tingnan nyo yung nervous system natin. Kung nasaan ang puno, nasa leeg.
Mm.
Hindi siya dito. Wala, oh, hindi naman siya mapuputol dito. Nandito sa leeg ang puno. Kaya ang tracing niyan palagi sa leeg. Huwag nangangalay ang kamay nyo. Nandito sa leeg ang pinaka main source niyan. So, dapat yan i-decompress. Pag na-decompress yan, unti-unti nyo malalaman, ba nawawala na yung pangingimay. Hindi man ngayon matanggal, pero pagka siyempre, minsan naiipunan pa ng pamamaga, nagkakaroon ng inflammation yung mga joint-joint. Pero pag naayos na yun, Dire-diretso na yan.
Yung minsan na dito pakiramdam ko, sabi ko, naku, baka mamaya bigla na lang akong atakihin, mag-blood clot.
O, nakakaramdam kayo dyan sa leg, di ba?
Dito hanggang dito. Kaya ginagawa ko, ginaganyan.
Okay. Ganito lang yan. Kaya nga, sinasabi ko, general na yung mga traction, pang-adjustment. Yun ang kasi yung pan-decompress talaga. Na, nadadaanan lang yan. Magmula rito, pag ganyan, hanggang dyan. Minsan namamanhid-manhid pa yung ganyan, oh.
Kaya pag nakaramdam ako, binabato ko yung kamay ko, kunwari nagsusuntok ko eh.
Okay yun. I-round-round nyo ganyan, oh.
Mm.
Yan. Ganyan-ganyan yun. Tapos, yan.
Ginaganyan ko, ganyan.
Tsaka, tandaan natin tayo, Nay.
<laughs>
Pag tayo umidad na, minsan may mga, kahit nga sa paghiga lang eh.
Oo, yun, pag tayo.
Kahit sa paghiga lang, mali lang tayo ng tayo or kaya yung parang paghiga ng ano, may kumikirot eh. Nang hindi naman natin sinasadya.
Minsan, ito pag nahiga ako sa kumito, baling naman ako, na, nagbabaling na lang ako sa kabila kasi mahirap na.
Yun na yung sign of aging na tinatawag.
Tsaka di ko pinipilit na magbuhat na ano kasi baka mabigla na naman yung
Huwag kayo magbuhat ng mabigat. Yung pinakamabigat lang sa inyo, siguro mga hanggang 7 kilo.
Di ba tayo,
70 years old na kayo, delikado na yung ano.
minsan may inaabot ako na pinipilit, di ko na inano kasi baka may sumakit eh.
Huwag kayong magpupumilit. Humanap kayo ng mga katuwang nyo ron. Yung mga utusan nyo yung mga apo nyo ron kung meron man kayong apong malalakas ang katawan. Kasi siyempre, buti nga kayo, oh. Kahit papaano nakakagala kayo, nakakalakad kayo na maayos. Eh, yung iba, 50 pa lang, running to 70. Hirap na hirap na maglakad. Bakit? Masasakit yung balakang. Siyempre, sa bunga ng trabaho. Pero,
Minsan itong paa ko rin. Dati may bukol ako nakita dito, tingnan ko sa doktor, sabi ko, pero ko, nalusaw ko.
relax lang.
Yes.
Sarap, di ba? Tingnan mo ngayon kung may masakit pa eh.
Yan, tumunog. <laughs>
Eh, tandaan nyo ang exercise niyan, ganyan. Hayaan nyo tumunog eh. Nawala nga oh.
Baka mamaya mag-zumba tayo.
Okay? Oh.
<laughs> Thank you.
Okay?
Salamat.
Salamat.
Thank you.